Patuloy na pinag-aaralan ng Armed Forces of the Philippines ang lahat ng posibleng options upang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa larangan ng depensa at seguridad, kabilang na ang pagbili ng mga multi-role fighter aircraft. Kaugnay nito, sinabi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na ikinatuwa nila ang pag-aproba ng U S Congress sa planong pagbebenta ng dalawampung F sixteen fighter jets sa Pilipinas. Gayunpaman, nilinaw ni Brawner na wala pang pinal na desisyon mula sa A F P at kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa F sixteen deal. Sinabi pa ng A F P Chief na umaasa siyang mapapabilis ang proseso ng pagkuha ng mga naturang assets.
Pinag-aaralan natin lahat ng mga options natin. Uh, but definitely, gusto natin bumili ng mga multi-role fighters kasi kailangan natin sa pagdepensa ng ating bansa, yung multi-role fighters. Whether these are the F sixteens or uh, the Gripen or whatever other uh, multi-role fighters, pinag-aaralan po natin yan. But we are happy that uh, the U S Congress approved uh, the sale of uh, twenty F sixteens to us, no, to uh, the Philippines. Pero wala pang wala pang final na na decision on this.
Samantala, tinukoy din ng A F P Chief ang kasalukuyang procurement process para naman sa karagdagang labing dalawang F A fifty fighter jets na anya ay may mas posibilidad ng maisakatuparan dahil nasa pipeline na ito.
Yung uh, pagdagdag natin ng mga F A fifties, another twelve na F A fifties na jet fighters ay uh, medyo mas uh, mas posible na yon dahil uh, nasa pipeline na po. Uh, but uh, as to the uh, multi-role fighters, we're still uh, in the process of uh, determining which one we can get according to our fiscal space, no? According to how we can afford uh, this uh, platform.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.